Yan, magandang araw mga kaking.
Wala. Ba?
Umaga pa lang, itong mga itik na to ay nanghingi na ng pagkain. Dito na sa pintuan, pagbukas pa lang. Ayan ang mga alaga naming itik.
Ay, itong ulo to.
Ayan, wala pang uh, alas sais ng umaga, dito na sa harapan ng pintuan ng mga itik na ito. Ayan yung mga nguso. Ramdam mo ang kanilang gutom mga kaking. May mga sisiw rin mga kaking.
Pan eh.
Ayan ang mga sisiw. Ayan alaga naming mga sisiw. At mga itik. Ayan mga kaking, mga itik-itik. Itik-itik, itik. Itik, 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 itik. Ito naman yung isa na muntikan ng mamatay pero nabuhayan ng loob. At ito'y nakatayong muli. Si itik-itik, asa kagikan. Ito, sabi niya, kanin, kanin. Ayan, si itik-itik. Itik-itik.
Unsa day? Ha?
Itik-itik.
Bohol?
Ayan, si itik-itik.
Ano naman gud diring taho?
Itik-itik, itik-itik. Ayan ang mga itik mga kaking, ah, papakainin namin ng maagang maaga. Ayan, yung pagkain nila, pollard at saka tahop <clears throat> ng palay. Ayan mga kaking, talagang makikita mo nga nagugutom sila. Maaga pa lang. Ito naman yung inahin. Ito ang kanyang sisiw. Ayan mga kaking. Ito na ang kainan nila mga kaking. Ayan mga kaking, itong kainan nila mga kaking. Ayan, pinapakain na sila mga kaking. Ayan ang kanilang pagkain mga kaking, oh. Ayan ang tatakaw nila mga kaking. Ayan yung inahin, kumakain din yung inahin. Sisiw. Ayan mga kaking. Ayan. Ganyan sila kumakain mga kaking, oh. Yun.
Oh, oh, ano siya, hindi siguro ni iyang anak.
Yan. Mga sisiw. Yan, pati sisiw mga kaking kumakain. Yun. Yan, sarap ng kain nila mga kaking, oh. Ay, pakitiw-kitiw pa sa ikom. Hmm, manusik pa. Gituhik pa sa itik. Itik-itik. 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 Ya, itik-itik.
Pagpanay.
Oh, dara. Oh, dakpan ka. Dakpan ka ngaw. Tok-tok na tok-tok. Oh, oy. Itik-itik. Eh, itik-itik. Ito yung nagkasakit na itik. Ngayon nabuhayan. Sumigla na. Ito naman yung inahin. Lumapit na basta may pagkain. Ayan yung inahin. Hindi yan magkasundo itong itik at saka inahing manok. Magkalaban yang mortal. Ayan. Ito. Inahin, oh. Takot siya sa itik ng inahin kasi malalaking itik. Wala siyang laban sa lakas. Ayan, masayang panoorin itong mga alaga namin. Ayan, oh. Masiglang masigla sila. Itong isa, oh, hindi pa nagsasawa sa sabaw. Kain lang ng kain. Ayan mga kaking. Oh. Ito ang pinakamalaki, oh. Sarap sa adobo ito mga kaking. Adobong itik mga kaking. Adobong itik mga kaking. Mas masarap.
Ayan, nagsitakbuhan na mga kaking. Oop, napay papaya mga kaking. Kumakain din pala ito ng papaya itong uh, mga itik na to. Hinog na papaya, you know. Pati bito, buto kasama ng nilulunok. Hmm. Kruk, tik, tik, kruk, tik, tik, tik.
Di na ko mukaon unsa.
Ano? Pumatong dyan mga itik-itik. Ayun oh. Yan mga itik-itik. Ayan, maraming salamat mga kaking at patapos na silang kumakain ng mga itik. Ayan, alaga namin mga kaking. Ayan, salamat sa inyong uh, walang sawang suporta mga kaking. Thank you, thank you so much. Ayan, bye-bye.